Guys, ulam na.
Tikman natin to.
Guys, sasabaw tayo, ulam na.
Sarap. Manamis-tamis na ano, magnet. So lagyan. At yo, what's up mga kasulid? Nandito tayo sa Parisan ni Champ Mamot, Overload Pares, ha? So guys, nandito yung mga iba-ibang mga artista pumunta talaga dito, dumayo dito para tikman yung luto ni Champ Mamot sa iyang kanyang parisan. So ngayon guys, nandito kami pa- kasi maraming nagbabalita na masarap daw talaga yung pares ni Champ Mamot ngayon. Kaya pumuputok to sa social media. At iba pang may isa pang surprise dito guys. Mga artista ng Batang Quiapo pumunta lang dito para kumain sa parisan ni Champ Mamot, Overload. So guys, ngayon nandito kami. So tikman din natin yan kung paano, kung gaano ba katotoo yung pares ni Champ Mamot, na kung gaano ba talaga siya kasarap. So let's go guys, samahan niyo kami sa parisan ni Champ Mamot. Tara. Guys, tikman na natin yung Pares Overload.
Sarap.
So mayroon siyang uh, lamaners at ito naman uh, chicharon. So napakasarap nito guys.
Ayun. Sabaw pa lang guys, ulam na.
So tikman natin to.
Guys, sasabaw tayo, ulam na.
Sarap. Manamis-tamis na ano, magnet. So lagyan natin muna ng sili.
Lagyan nyo ng sili sa mga mahilig magsili dyan.
Masarap.
Ha? Lagyan nyo. Ay, lagyan nyo.
Yan ang gusto ko. The best. Ah, wala na.
Guys, oh.
Hindi ko na lalagyan ng ibang ano pa. Lagyan ko na ng sili kasi masarap na eh.
Grabe guys, napakasarap to.
Templado na.
Shoutout kay uh, Champ Mamot, no?
So guys, masarap talaga.
Ah, uh, Champ, napakasarap, Champ.
Paano yun?
Ito, ah, ninety-nine percent lang to, Champ. Napakasarap. Yung one percent, Champ, sa'yo kasi idol kita eh.
Sarap.
Hey, Champ, oh.
Walang kalugi-lugi.
one hundred percent. Sumagot nila. Mmm.
Sarap talaga.
Ayos. Napakasarap. Nakakarami ka ng kanin ito pagka mga ganitong uh, Pares hub ni Mamot. Ah, napakadami.
Napakasarap.
Hmm? Hmm? Okay.
Kaya pala dinadayo. Napakasarap talaga.
Shoutout sa'yo, sir. Tama natin yan, guys. Shoutout sa'yo, tama.
Kaya pala kasi dinadayo kasi napakasarap talaga guys.
Sir, shoutout sa'yo, sir.
Subukan nyo dito guys. Mapapawaw ka.
Ayun ang problema ito, yan.